May dating naman na malakas. Kaya lang, pag sinagad mo, mahirap isagad. Walang salida. Wala, para ma-overtake nito ng bajaj.
And so ayan mga boss, parang nagra-rapid backfire kapag ka isinagad ang throttle. At ito yung mga boss, Barako two na twenty twenty-four model. Kaya lang medyo nai-stuck yata ito. Uh, four hundred ninety plus pa lang yung natatakbo, pero ilang buwan na sa may-ari mga boss. So dinala sa atin kasi hindi raw siya makatakbo ng eighty kilometer per hour kapag ka isinagad kasi napuputol-putol na.
<laughs> Parang nakakabayo na. Alright mga boss. May dating naman na malakas. Kaya lang, pag sinagad mo, mahirap isagad. Walang salida. Wala, para ma-overtake nito ng bajaj. Oh. Parang nakakabayo lang. Alright. O, yan ang problema nito. Mahirap daw paandarin. Palyado. Ayan, tapos pag mabagal, nagkakabutol-butol. Tayo.
Wala, ayaw nga.
Ayaw pa no?
<laughs> Ayaw humataw.
Maaga mo tsinta. Napuputol yung tersira niya.
Kaya, <laughs> kaya palamigin lang natin.
Ah.
Basta kada ano, kada malamig, mahirap, paandarin.
Hmm, sa araw po. Sa bago mong pag yung bago sa umaga.
Bago pa, ilang buwan na ito?
Ay, ko na yan. Sampung buwan na. Hindi lang ang gagamit.
Hindi lang, hindi lang napapagagamit.
Ay dito mga boss, ang atanggalin ko lang muna ay yung kanyang karburador. At tingnan muna natin gawa ng sampung buwan na pala ito na nabili ay siyempre pagka ganun, four hundred plus pa lang natatakbo, ibig sabihin hindi napapagagamit niya. So titingnan muna natin yung kanyang karburador kung anong meron doon sa loob. Kasi nai-adjust na raw ito ng three point five. So tinesting naman natin mga boss, ano, napuputol-putol tapos delay. At ayun, makikita na natin dito mga boss kung anong laman ng loob ng karburador. Kasi yun nga, kalimitan mga boss kapag ka ganito katagal na, uh, nagkakaroon ng corrosion yung loob. Kasi napapanisan na to ng gasolina kapag ka nai-stock na matagal. So kahit sabihin nagagamit-gamit, pinapa, pinapaandar. Sa ngayon mga boss, medyo mabilis sumingaw yung gasolina. Kaya yun, makikita natin yung loob nito kung, uh, nagbago. Kapag ka nagbago mga boss, yung parang may natuyo yung gasolina, ayun, medyo mahirapan tayo magtuno rito or hindi natin makukuha to sa three point five. Ayan, di ka mga boss, makikita nyo naman, karburador pa lang. So natutuyuan to ng gasolina. Uh, medyo mahirap linisin mga boss kasi marami kang susungkit-sungkitin pa. Hindi yan kaya ng hangin mga boss. Kaya ang ginawa natin dito, kumuha tayo ng tingting tapos sinungkit-sungkit natin. So yun mga boss, uh, ganun lang yung paglilinis. Hindi kaya ng hangin ay kahit paulit-ulit na hanginan ay ganun pa rin. Kaya ang ginagawa natin, sinusungkit-sungkit na yan kapag ka, uh, merong mga tira-tirang mga natuyong gasolina. So yun. Yun yung mga ginagawa natin dyan mga boss. Pagka okay na, so ibalik na natin mga boss, gawa ng syempre, uh, itutuno naman natin ito.
And ayun mga boss, ito na, sinasara natin yung karburador. Dahil kasunod, ikakabit na natin ito. At kasunod mga boss, baklasin natin yung kanyang spark plug kasi tingnan natin yung sunog. So kung kapag ka okay naman yung sunog or yung spark plug reading natin mga boss ay okay naman, balik na natin. Uh, dito naman tayo sa pag valve clearance mga boss, adjust tayo ng compression release, tapos check natin yung valve clearance kasi yun nga, hindi pa daw naman ito na-adjust, pero kapag ganito mga boss, adjust na rin tayo para nasa magandang pagkaka-adjust kondisyon yung makina.
Yung isa kong nagamit sa Barako, pulpul pagawa na ito. Ah, Pulpul. Daplis ang clutch, tagas ang mga langis.
Ah,
Lahat eh. Ang pagawa ito. Pag ipinalit ko ito doon, yan ay yun ay mainipan. Wala akong negro.
ah,
Wala akong negro. Logo niyang yung araw. Ay, parang parang kandila. Parang kandila. Ito sa ito. Nabili ko yun ng uh, segunda mano sa Makalino. Puta ka, mahirap ipalipat sa pangalan. Pang-apat na, pang-apat na pala akong may-ari.
Mahirap talaga maglipat.
Ayop na yan.
Mahirap na.
Pang-apat na akong may-ari. Ang proseso na, kumuha na lang ulit ako na rin. Puta rin si Kako yan. <laughs> Punta ka pa sa H P G. Papa, papa, napakaraming ano. Dapat pero sa Highway Patrol. Tapos basta maraming kwan, proseso bago magpalipat. Kailangan pa yung mga I D ng kauna-unahang may-ari. Ay wala na yung kaunahang may-ari. Ewan ko nasa na.
Ano na, pang, pang-apat.
At pang-apat. Pagkabili ko sa matalino.
Pang-apat na talaga.
Naka-open the tube set. Pero ay, pang-apat na. Ha? Ay, yung mga barako ah. Depende.
Meron pa.
Depende dyan. Oh. Okay na po, wala nang kwan.
Ano?
Wala na putol ng takbo.
Dito naman ay tatanggalin na rin natin ang one-way valve.
Hindi pa rin na sa akin kanina yan. Hindi mo na kahit na.
Gawa ng ito ay kapag uh, malamig ang panahon ay magkakaroon niya ng negative pressure.
Yeah. Wala yan. Kwan yan at maduduluhan yan ng ganyang bajaj. Walang kwan yan. Pag yung uh, nakakwarta na wala na yan. <laughs> Pag gayang maliliit.
Hindi lang, hindi lang makina pag kaya madilim.
Yung ganito, dapat lagi may pansin. Pag may luwag na, ay isip mo na, at gagamot, puputol ng rayo. Pagka nakaramdam ka ng parang luwag na,
Hmm. Ang problema ito, hindi na matanggal yung takip, no? Paano kaya yun?
Ha? Eh, diyan na lang ang baklasin. Oh. Ito lang naman tanggalin mo doon. Oh.
Ano? Ah, yung parang, ano yung papel na yun?
Oo, tapos ito yung medyo basa na. Oh.
Ah,
Pag yun ay dumikit, hindi na, hindi na labas yung hangin. Hindi na angat.
kayang-kaya ko na palang tanggalin yun. Ako na lang ang magtatanggal.
Oo, ganito lang.
Yung ito na gamit ko.
Hmm, tanggalin mo lang.
Ang problema ay naputol yung susi. Hindi na, <laughs> hindi na matanggal. Hindi na mabuksan yung takip.
Hindi na.
Mm-hmm. Ito yung ano, maganda ro.
Tutungkitin mo na yun.
Hindi na matanggal yung ano no, takip. Diba? Tanggal ang Honda ang gamit ko ro.
Oh, yun lang yan. Oh. <laughs>
Parang papel pala na yun.
Nipis ng papel.
Ba't nilagyan pa nung
parang sa lahat.
nilagyan pa nung magagawa. Para hindi pa ng papel siya, oh. Matibay na plastic, oh.
Parang plastic lang yun.
Oo, matibay, oh.
Ah, nandito. May butas ng kuwari ko, magkino-kino. Wala ko gitna.
Maganda.
Meron makaka.